I move that we approve and ratify the Bicameral Conference Committee report on the disagreeing votes of the House Bill number eight nine eight zero and let the text of the joint explanation be deemed read into the records of the chamber. I so move, Mister President.
Yes, we'd like to recognize the major, the minority floor leader.
I, I vote no, Mister President.
Okay. So everyone else is yes.
But he is not objecting to the motion that we ratify, Mister President.
We take note of his manifestation, of his vote, and there being no objection to the motion of the majority floor leader, the, uh, where is that bill? The Bicameral Conference Committee uh, ratifying both House and Senate versions of the budget is hereby approved and ratified.
Formal lang naratipikahan ng Senado ang panukalang five point seven six eight trillion piso na pambansang pondo para sa susunod na taon o itong twenty twenty-four General Appropriations Bill o House Bill eighty-nine eighty. Nagpahayag naman ng pagtutol sa ratipikasyon ng Senado sa twenty twenty-four G A B itong si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third sa inilatag ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sonny Angara na Bicameral Conference Committee Report ng twenty twenty-four General Appropriations Bill, ibinida nito ang pagdagdag sa pondo ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines para nga sa susunod na taon. Kabilang na dito ang dagdag na eight point four billion piso na pondo para sa D N D habang four point three billion piso naman para sa Philippine Coast Guard sa gitna ng mga kontrobersya sa West Philippine Sea. Iginiit ni Angara na matapos sa nangyaring pambobomba sa Mindanao State University, tumibay ang paninindigan na suportahan ng mga uniform personnel, mga intelligence agencies at mga opisinang nagtatrabaho para sa kapayapaan at pagkakaisa natin mga Pilipino. Kabilang dito ang P N P, B F P, B J M P, P C G, N I C A, N S C, kasama na rin ang D O J at N B I. Mananatili rin aniya ang pagtaas ng budget para sa Marawi Compensation Board at sa Marawi Compensation Fund, realignment sa Pamana Program at ang mga standby appropriations para umigting ang peace process sa pagitan ng gobyerno at ng iba't ibang grupo at ng mga kaakibat na normalization at amnesty initiative dito. Una nang sinabi ni Angara na hindi ginalaw ng BICAM panel ang kabuuang halaga para sa Confidential Intelligence Fund na nagkakahalaga ng nine point five billion pesos. Aniya, ang nabago lang ay ang mga ahensyang makakatanggap nito dahil wala nang magiging alokasyon na Confidential Intelligence Funds para sa mga civilian agencies dahil ibinuhos na itong lahat sa mga security agencies ng bansa.
Matapos sa ratipikahan ng Kongreso ang twenty twenty-four, uh, General Appropriations Bill ay ipapadala na sa Malacanang ang kopya nito para mapirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na biyabiyahe patungong Japan sa December fifteen, twenty twenty-three. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.